ko lang po ay hindi po ba kasalanan sa Diyos ang hindi magbigay ng 10% na ikat sa simbahan kung ang sinasahod lang naman ng sa may sapat lang para sa pamilya mo. Yun lang po. Magandang gabi po. Alam mo kapatid, yung ikat po, yung 10%, hindi naman utos yun sa ating panahon. Naloloko lang tayo ng mga pastor ng ikapo. Kasi gusto nila sure money. Sure money kasi yung ikap po. Kasi halimbawa eh, ang kita lang asawa mo ay 10,000. 1,000 yun sa pastor doon. Eh pag halimbawa kumita ang asawa mo ng 20 mil, 2,000 sa pastor. Kung sa asawa mo, no? Eh ba binigay sa yung ngayon yung natirang uh, 18,000 natira, binigay sa ng mister mo. Ikaw naman ang gagawin ng pastor, iikapuan ka uli. Kaya hihingan ka na naman uli ng uh, 1,800 kasi ikaw naman yon Iba naman yung sa asawa mo, sabi nila. Kaya kung mag -ikapu sila, iba yung ikapunong lalaki, iba yung ikapunong babae pag tinanggap na ng babae yung sweldo. Yan ang kanilang turo. Hindi utos yan ngayon sa ating panahon, kapatid. Basahin natin ang 7.5 ng Ebreo. At katotohanan na ang mga sa anak ni Levi na nagsisitanggap ng katungkulang sa serdote ay mayroong utos na umuha ng ikasampung bahagi sa bayan ayon sa kautusan sa makatwiday sa kanilang mga kapatid bagamat ang mga ito ay nagsilaba sa mga balakang ni Abraham. Ang mayroong katungkulan na sa serdote na mga anak ni Levi iyon ang mga may utos ng Diyos na kumuha ng ikapo. Yung sacerdotes, levitas, sila ang inutusan ng Diyos kumuha ng ikapo sa Israel. Kasi meron labing dalawang tribu yan. Yung tribu ni Levi, yung ang ni Levi, ang inutusan kumuha ng ikapo. Kasi walang mana yun eh. Yung labing isang tribo, yung Kesabulon, Isakar, Jose, yung iba-ibang tribo, Meron silang bahagi doon sa promised land, doon sa kanaan. Pinagparti-parti yung lupa. Ang hindi lang binigyan ng parte yung mga anak ni Levi na mga sasendote kasi mga sila doon sa templo. Hindi sila pwedeng maghanap buhay. Kaya ang pinaka-share nila, yung kikitain ng ibang mga tribo, yung 10% noon bibigay sa mga anak ni Levi. Pero alam mo kapatid na Gloria, nung dumating na ang Panginoong Yesus, binago na yung pagkasaserdote. Kaya kailangan baguhin pati kautusan. Ebreo 7.12 sa pagkat ng palitan ang pagkasaserdote, ay kinailangang palitan naman ang kautusan. Ayon, nang palitan yung pagkasaserdote mula sa mga saserdotes levitas, ang inihalan ng Diyos na saserdote ay si Kristo. Tayo nasa panahong kristyano, nasa ilalim tayo ng pagkasaserdote ni Kristo. E kung yung pagkasaserdote, pinalitan pati yung kautusan. May kautusan sa mga saserdote libita, merong kautusan sa mga saserdote sa ilalim ni Kristo. Magkaiba yon. Kaya pinalitan ang pagkasaserdote, pinalitan pati kautusan. Ngayon, sa panahon ng Kristo bilang saserdote, ang uh, susundin natin ngayon yung kautusan ni Kristo, hindi na yung kautusan sa panahon ni Mueses. Basahin natin ang 13.39 ng gawa. At sa pamamagitan niya, ang bawat nananampalataya ay inaaring ganap sa lahat ng mga bagay na sa mga ito'y hindi kayo aariing ganap sa pamamagitan ng kautusan ni Moises. Ayon, hindi na pwede yung kautusan ni Moises ngayon sa panahon ni Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, aariin tayong ganap. Hindi pwede tayong maging karapat-dapat sa kautusan ni Moises. Ang kailangan, kay Kristo tayo ngayon magpailalim. E eh ngayon, ano ngayon ang batas ni Kristo na susundin natin? Basahin natin muna yung unang Korinto 14.37. Kung iniisip ni Luman na siya'y propeta o ayon sa Espiritu, ay kilalanin niya ang mga bagay na sa inyo'y isinusulat ko na pawang utos ng Panginoon. Yan. Ang isinusulat ng mga apostol, yun ang mga utos ng Panginoon, kapatid. Ano? Kaya ang usulat ng mga apostol, doon tayo ngayon nagawa, doon sa ano ba yung inutos ng Panginoon na isinulat ng mga apostol. E, eh, pinalitan yung pagkasasendote, ah, kailangan palitan ng kautusan, e eh, ano naging kapalit ng ikapo? Basahin natin ang ikalawang purinto, 9.7. Magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa pinipilit sapagkat iniibig ng Diyos ang nagbibigay na masaya. O tamo, di, hindi na yan ika po kapatid. Kasi sabi ng salita ni Kristo, magbigay ang bawat isa ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Huwag mabigat sa loob o dahil sa parang pinipilit ka sapagat iniibig ng Diyos ang nagbibigay ng masaya. Ang ibibigay mo sa iglesia, yung ipinasya ng puso mo. Hindi ika po ang magpapasya nga ang puso mo eh. Kaya yung mga unang kristyano, nagbigay sila sa kanilang kusang loob. Nagbibigay sila. Basahin natin ang 8.3 ng ikalawang korinto. Sapagkat ayon sa kanilang kaya, ay nagpapatotoo ako at higit pa sa kanilang kaya, ay nagsiabuloy sila sa sariling kalooban. Kita mo, ang pag-aabuloy nila, sariling kalooban galing sa puso. Sabi ni Pablo, ayon sa kanilang kaya, nagpapatuto ako, higit pa ako minsan sa kanilang kaya, nagsisi-abuloy sila sa sariling kalooban. Sa Bibliang Ingles, voluntarily. Ano? They voluntarily with their own free will. Hindi ikapuyon. Masahin natin yung Revised Standard Version, kapatid na Daniel. For they gave according to their means, as I can testify, and beyond their means, of their own free will. Of their own free will. Hindi ikap ko pansariling kalooban. Kasi yun ang utos ni Kristo ngayon eh. Bawat isa magbigay ayon sa ipinasya ng kanyang puso. Sana na unawaan mo ang sagot, kapatid na Gloria.